Dito kami sa Owwa ngayon. Seminar. Ang daming tao. Puno. Ayan, wala pa sa likod. Kaya tayo mag-hello ka muna. Hello! Mag-hello ka muna. Dito kami sa Owwa. Seminar daw ng Owwa to. Hello ka muna.
Hello, hi. Dito kami sa may AIA building sa Alexandra Road. Wala na dyan.
Hello. Hello? Lakas ng boses ko. Mamaya, papagising natin. Ha? May lechon tayo mamaya. Marami, maraming cut po yun. <laughs> Ay.
Ano da dyan yung panauna?
Antayin na lang natin.
Di ba tato na?
Hindi nakakanta tayo. Napapansin ko si ate.
Buti sana kung pera yung ibigay sa atin.
Kaya nga.
Di ba nawala na yung Brunfield? Ay, andyan pa pala.
Nawala na.
Ha?
Nag-close na.
Oo, tapos, bakit dito pa sila?
Ewan ko dyan. Hindi ba na
Baka may bukas sila na bago.
nagbukas yata sila, lumipat.
Kasi ni-explain mo sa kanila na bakit.
Palawan yan.
Nila si na Jane, way patanda. Si Jane bala di Feliz, ay si One.
Oo.
Instead nga 1 o'clock,
Mag-bus lang tayo mamaya.
1:30.
Tapos diretso yun sa Bugis.
Ha?
Yung bus 61 yata or 60. Diyan sa ano lang, sa Guala. Para one ride lang pa.
Plano, plano. Ako bahala sa judges ay lutuon. Hindi, pag hindi ba talaga sa pag ano, pag karga ka music sa uta ba ba bahala. Oo gani. Bodo agay na tako.
Magkada isang na video. Ang mabudlay ni Karko, wait mamati. Nag-video na lang sila.
Bodo ko magkakadlaw gora ko ni magsiko karago ilo
Yeah. Iyat, uyat. May ano, may hindi na namin na iya ano.
Uulan na yata. Andito kami ngayon sa Owwa. Seminar ng Owwa to. Oh, ayan, naka-uniform pa sila. Ako lang ang hindi. <laughs> Silang dalawa, oh. <laughs>
Sana niya.
Oh. Mag-hi ka naman, Jonalyn.
Hi! Ano mo yan, Tio?
Naano ko na. Nakuha ko na.
Ano yung nakalagay sa room mo, yung itim na parang ano yung camera yon?
Alin?
Yung itim yung parang gaganon. Parang may stick
Saan?
sa room mo. Ano yung stick ng ano? Ng camera?
Hindi ah.
Ano yun?
Ano yun yung ano nila, yung gamit nila yun?
Oh, akala ko yung sabi ko, ay nag-ano, baka sabi ko tuloy-tuloy yung live mo. <laughs>
Hindi. Ay, yung ano, oo, yung ano ko yun.
Pag nanonood ako dun.
Hindi ko narinig yun.
Panlarong pambata muna. Bring me. Bring me. Pabilisan ha. O ano pamimigay natin dyan from Filinvest? Ano pamimigay? House lang. Kaya mamimigay tayo ng OFW Christian Book. Okay, bring me.
Pustiso?
Naku, baka nakalubog pa sa tubig yan. Okay. Bring me uban. Ay, ang dami.
Hindi, kaya ulo ya, dala ya.
Ayan! Ang dami niyang uban! Ayan na. Ayan na, picture, picture! Ay, hindi na tayo magpa-picture ngayon. Okay, okay. Ayan na, ayan.
Dami ko narinig kasi. Bukay, uban mo.
Okay. Magpapalaro pa ako, ha? Okay. Kailangan ko dito ng at least lima. Lima. Unahan. Uy, maraming mamimigay. O, lima, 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 lima. Lima here, lima here, lima here. Okay. Okay. Dali, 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 dali. Okay, ah. Lima, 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 dali. Hindi, lima, lima. Lima, lima. Okay. Okay, ah. Okay. Oh, align yourself according to your age. Youngest to oldest. Youngest to oldest. Sino dali? Sisigaw? Okay, sisigaw ng OF winner. Youngest winner. Say OF winner, matatao na. OF winner. Sigaw. Okay, sinauna. O sige, youngest, how old?
47. 51. 61.
Wow!
Ayan na, ayan na. Okay. Oh, meron pa, meron pa. May chance pa kayo. May chance pa kayo. May chance pa. Okay. Line yourself according to hair length. Short to longest. Okay, one more, ha? 1, 2, 3. Parang bulol kayo. <laughs> Okay, pagbigyan natin sila. Okay, patingin nga. Shortest, ha? Shortest to length. Ah, bakit ganyan? Short. Ah, sige, panalo to, panalo. Wow, ayan. Okay, thank you very much. Wow. Ayan. Yes, yes. Okay. Ito naman maganda to. Maganda to. Kasi dahil ang ating event ngayon is all about, natatawa ako. Natatawa ako kasi medyo may kalokohan na ko. Joke! <laughs> Okay, yung mga tanong. Sige, I need two. Two from here, two from here. Two. Ayan o, ang ganda ng pamimigay. One package. <laughs> Okay. Ang gagawin natin, no, very simple lang. No, very simple. May bubulong ako sa'yo, and then, yes, ibubulong ko sa'yo, ibubulong mo sa kanya, tapos pumili ka ng tao kung sino ang tatakbo dito sa binulong ko sa'yo. So, tapos, yung taong yon kaya hindi kayo tumayo, kayo ang lagot. <laughs> So, ganun, unahan ha. Same ha? Ibubulong ko sa inyo ha. Tapos, yung bubulong nyo, kailangan talaga maging willing siya. Okay, go.
Di ba bukot lubat?
Okay, go ha.
Tulong mo na lang sa
Oh, wait, wait, wait! Not yet! Not yet! Ah, wait, wait! Wala pang go eh. Okay, ah. Okay, ah. Yung mauuna dito, na tatakbo magsabi, oh, winner ako, tsaka niya sasabihin kung ano, ha? Okay, game.
Bumulto eh.
Oh! Oh, wait, wait, wait!
Okay, wait, wait. Dapat tayo, yung magsasabi ng full of energy ha, pag lumapit dito ha. Okay. 1, 2, 3, go!
Wala yun sa layo, gid saya.
Maganda ako. Wow! Maganda ako. OFW winner ako. Ah, nanalo siya, nanalo siya. Ayan. Yes, ikaw ang nanalo. Ayan, ayan, ayan.
Kay layo iya gintak.
Okay na. Ah, gusto niyo sumayaw? Gusto niyo sumayaw? Sayaw natin. Okay, stand up. May tuturo ako sa inyo sayaw. Ito lang yung step.
Umulan.
Okay, sayaw tayo. Tayo tayo. Lahat, lahat. Tayo. Tayo lahat. Magsasampay. Sasampay. Sampay. Ganyan lang. 1, 2, 3, 4. Roll, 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 back, back, roll, back, roll, back. And then Donna Cruz.
Ay, hindi naman tadi makaano yan.
Pagtuloy ka puso.
Kapag tumibo.
Yan. And then, side. Black. Okay.
Uwan.
Okay, practice ha. Sampay muna. Okay, Donna Cruz.
Hindi magsalayo, magsalayo kaya. Hindi ka makasayaw.
Kami ko magsaot, madisko na kuno kita.